What's up mga idol? Guys, may share ako sa inyo kung paano magtanim ng pichay. Ay so guys, oh. Itong pichay guys, mayroon tayong pichay guys, no? Yan guys yung pichay natin. Yan guys, no? Dito yung pichay natin. Yan guys, no? Tuloy guys, yan guys, nakakalat na. Yan guys, oh. Puro puno na yan guys. Yan. Yan guys, talahib. Bubungkalin din natin yan. Yan guys, no? <laughs> Ganun lamang guys, magtanim. Yan, so ibang tanim natin guys. Makikita ninyo. Kalabasa, talong, palaya. Siyempre guys, mayroon na rin. Yan, <laughs> tanglad, buhay na rin. Andun guys, mayroon na rin buhay doon guys, oh. Yan guys, yung ating mga tanim ngayon. Yes guys, oh. Puro gulay na lahat. Yes ko, mapagabi. Kulang na lang guys niyog <laughs> gata. Ayan guys, oh. Katalbos kamote. Yan guys, no. Ganun lamang guys, magtanim ng pichay. Yan guys, oh. Nagtanim tayo guys, no. Kailangan guys, bungkalin ng bungkalin yung lupa. Yan guys, no. Kailangan guys, bungkalin mo yung lupa. Ganyan, bungkalin para masiksik yung pagtanim ng pichay. At pag nakuha mo na guys, pwede mo guys kahit ano, daliri lamang. Baon mo siya dyan. Dali lang guys, ganun lang. Yan. Huwag mo guys masyadong ilubog kasi kung ilubog mo mabuti, siyempre guys, nalalamog din. Ayun sa guys, no. Ganun lamang guys, magtanim ng pichay. Yan sa guys, no. Oh, sa mga student natin dyan, kaway-kaway naman dyan kung paano do tayong magtanim ng mga halaman. Oh, tutuwa yung mga student natin guys, no. Yan, ganun guys, ang magtanim ng pichay. Ito ulit guys, marami-rami na tayo na itanim. Yan guys, no. Puno na rin yan guys, oh. Yan sa guys, oh. Yan. Hanggang doon sa likuran natin. Puno na rin yan guys. Pichay yan lahat. Maliit. Ganito guys, oh. So ikalat natin to guys. Ating yung ibang mga tanim natin is buhay na. Kung paano ang magtanim na guys, no. Kailangan sa step by step. Ito naman guys sa kabila is kamatis. Yan guys, no. Ayan sa. Sa balang doon may kamatis na yan guys. Parang ganito rin sila kalaki. Sige, no? Salamat sa mga kapitbahay natin na talagang namang sinusubaybayan tayo. Binibigyan tayo ng mga punla. Ayan, sige, no? Thank you so much sa inyo. Ayan, sige, no? Sa mga supports. Oh, mga mahal nating mga kapitbahay. Kaya guys, ano? Mga kapitbahay nyo. Ha, sigurado guys. Pag namunga na ito, siyempre makakinabang din lahat. Ayan, sige, no? Oh, sa may mga gusto magtanim gulay ng gabi. Watch out sa inyo lahat yan. Libre gulay. Gabi. Magluto na kayo, magata na kayo. Guys, huwag niyo kalimutan, bigyan niyo na lang ako pagluto na. <laughs> Ayan. Oh, sa may mga gustong manok native dyan, may native na manok dito, magluto lang kayo. <laughs> Sigurado bigyan niyo na lang ako pagluto na. Ayan sa guys, no. <laughs> Ayan, ayan guys, no. Ganun guys, magtanim ng pichay at ng kamatis. Ayan guys, oh, mga kamatis natin guys, oh. Makita niyo dyan, oh. Ayan. Maliit lamang, guys, oh. Ayan, kamatis yan guys. Ayan.
At tayo na rin ay, yan guys, may tubig na rin tayo. May irigasyon na rin tayo ngayon guys. Iba na tayo ngayon. So, siyempre guys, nag-i-improve tayo. Ayan sa guys, no. <laughs> Yan. Oh, yung mga techniques natin guys, no. Dahil di pa tayo dito guys. Yan. Ito naman is okra. Yan, okra naman dito guys. Ito parte na to. Yan. At banda roon, yun. Oh, kita mo guys ha. Technique natin guys, oh. Yan, ito guys, sili. Yan guys, oh. Yan, sili. Ito naman guys is, yan oh. Kita nyo guys. Buhay na ang ating kalabasa. Ayan guys, oh. Yun. Guys, oh, yung isa malaki na guys. Yan guys, oh. Yan ang mga talbos ng kamuti natin guys. Pwede nang gulayin. Yan guys, oh. Mga kapitbahay natin dyan, sino gusto magulay, libre pitas. Huwag mo lamang bunutin yung puno. Ayan. <laughs> Yan guys, no. Mga sharing techniques natin ngayon. Paano magtanim ng gulay guys. Yan guys, oh. Yan, kita nyo guys, gabi. Huwag lang banda-banda sa likuran kaya hindi na sa akin yun. <laughs> Dito, matanim ko. Okay, libre lahat. Yan guys, no. Magluto lang kayo. Sige. <laughs> Libre. Kasama na ako sa luto doon. Ayan guys, no. Kaway-kaway naman dyan sa mga supporters natin. No? Mag-like, comment naman sana. Ayan guys, no. Ayan. Please subscribe, click the notification bell, so follow my Facebook and TikTok. Ayan sa guys, no. TikTok. Baka pwede pabilisan mo na pag-upload. Huwag mo na bigyan ng violation kay ang espada ko, totoo talaga yan. Ayan. <laughs> TikTok. The rules of regulation. Sa Combat Kali, kailangan totoo ang iyong espadang ipapakita. Hindi pwede tawagin ng isang kali kung ang espada ang ginagamit mo ay isang kahoy lang. Yan. Hanggat wala tayong nasasaktan, walang naduduguan. Ituloy ang laban. Ito ang iyong Garden Master. Ayan guys, no. Yan. Mamili ka lamang ng gulay. Libre pitas. Yan guys, no. Ulit-ulit ko, libre pitas, gulay. Huwag mo lamang bunutin ang puno. Pag naluto mo na, <laughs> huwag mo kalimutan sa dukan ako. Yan, kaway-kaway dyan mga lods. Yan. Yung mga idol natin, yung sigaw, manggulay na rin sila. Yan, libre pitas. Yan, yung mga ano natin dyan, mga tops natin. Ayan guys, no. Libre pitas ng gulay. Yan guys, no. Oh, malalaki na dito mga gabi. Pwede na kayo magbunot. Yan guys, no. Gataan nyo. Sigurado bigyan nyo lang ako pagluto na. Yan, yan guys, no. Mga topa vibes natin na, no. Libre gulay. Yan guys, no. Ito mga sharing techniques natin ngayon kung paano magtanim ng gulay. May baklasing gulay. Yan siguro, siyempre guys. Huwag kalimutan, bigyan lagyan ng tanglad. At mayroon na rin, buhay na rin yung ating, ang tawag nito, kulitis, spinach, at saluyot. Ayan guys. Pakbet na ito, sigurado na. <laughs> Kung sa Ilonggo pa, laswagid. Ayan. Thank you so much guys. Mga kaway-kaway naman dyan sa mga Ilonggo. Mga parteng Kalinga Payaw, Ilocos Sur, Norte. Ay, si kayo meta. <laughs> Yung kamagluto man, tikpakbet man. Ramanak to. Ayan. Ay, ito, so, ang mga Cebuano diha. Daghan kayo mga kwadre, mga utanon.
Ah, libre, ha. Kuha ra. Ay ra pagbunutag puno. Ay guys, no. Itong mga kababayan natin diyan sa mga Batangas. Oh, kaway-kaway naman diyan ang mga tropa babes natin diyan. Oh, yan guys, oh, libre gulay. Dati guys, yan guys, talahib pa yan. Bubunutin ko rin yan, tataniman ko rin yan. Pakita ko rin sa inyo kung paano ko palaguin yung mga gulay. Libre, pitas ng gulay guys. Yan guys. Iba-vlog ko rin sa inyo yan kung paano ang pakinabang ng isang talahib. Mayroong pakinabang ang talahib. Yan guys, mga soldiers dyan, mga troops natin dyan, mga student natin sa Kali, mga rangers. Kaway naman yan guys, mga special forces, lalong-lalo na sa Coast Guard. At mga student natin sa Air Force. Yan, kaway-kaway naman dyan guys. Ito, thank you so much sa aking pagbabalik sa lahat ng mga student natin dyan. Sa SAP, yan, kayo lahat. Wala mang silos-silos dyan ha. Shout out sa inyong lahat. Kay marami-rami kayo sa inyong lahat. O yan, shout out lahat sa mga student natin. Wala na silos-silos dyan ulit ha. Yan, ito maglipitas na ng gulay at pangpahaba ng buhay. Of course, andito sa inyong harapan, ang gwapong nasa harapan ninyo sa aking pagbabalik. Naway mag-comment naman. <laughs> Thank you so much and welcome sa aking pagbablog.